Good morning. Hello. Ito yung aming ano, lugar. Tabi lang siya ng plaza. Ayan, basketball court. Dito ka sa taas, maganda tingnan. Pag nasa taas ka, maganda tingnan kasi kita mo yung mga building. Tapos ito namang malunggay, mga lalabs, tingnan mo ang taas. Oh. Ayun na. Lampas na sa second floor. Ayan. Ayan mga lalabs. Oh. Ayan. Tapos, may mga tanim-tanim na din dito sa mga tabi. Ayan ang baba. Maganda kasi ano, maluwag yung kalsada niya. Puno na siya, kaya lang hindi pa lahat nakatira dito ang mga tao. Yung iba mga dumadalaw pa lang. Ayan. Ayan mga lalabs. Bye-bye. Salamat sa panonood. Thank you so much. Bye-bye.